Hi guys! Ayan si Daisy. Diyan siya parati natutulog. Alam niyo ba guys, meron na akong kaagaw kay Kalbo. Ayan o. Oh. Oh, tignan mo. Oh, di ba? Sarap pa ng yakap kay bokal ko. Hmm, talagang nilalasap-lasap pa niya yung bokal ko. Oh. Ayan yung kaagaw ko, si Berry. Ang sarap ng yakap niya. Oh. Ayan. Yan na yung shota o asawa ni Kalbo. Hindi na ako. Diba? Ayan, yan ang kaagaw ko si Berry. Ah, talaga sisiksik pa siya. Oh. Oh. Ganda ng yakap niya sa asawa ko. Ah, ito namang isa nandito sa ilalim. Sarap ng tulog. Ayan mga pusa ko eh. Ayan si Tiger. Hmm, hindi ko pinalalabas yan. Kaya dyan lang siya. Yan ang pinakananay nila. Si Muning. Hmm, kanya-kanya sila ng higa. Si Bilbil lumabas kagabi. Hanggang ngayon hindi pa siya bumabalik. Oh, ito si Inday. Si Inday ko. Di ba kanya-kanya sila ng higa? Kanya-kanya sila ng ano. Balik tayo dito. Ito si Wiwi. Ito yung shota, bagong asawa ni Kalbo. Di ba? Sarap-sarap ng higa niya. Hmm, nakayakap pa. At ito si Daisy. Sarap din ng buhay ng Daisy ko. Nakakagigil eh. Mm. Ayan yung mga picture nila. Ayan yung nanay. Ayun. Ito si Muning. Ito si Tiger. Si Bilbil. Si Inday. Yan yung mga alaga ko. Apat lang yan sila. Ngayon, dagdagan ng tatlo. Si... Ito. Si Daisy. Si Wiwi. At saka si Berry. Nagpangalan sa kanila yung anak ko, si Asam. Ayan. Wala yung isa kong alaga. Katatapos lang nila uminom ng gamot. Pinainom ko sila ng gamot. Niintay ko si Bilbil umuwi. Kasi kailangan niyang uminom ng gamot. Hmm, sarap-sarap ng tulog nila, oh. Diba? Diba?
Uh, mukhang masaya si Kalbo sa piling ni Berry. Hmm? Ganyan si Berry. Malambing. Malambing yan si Berry. Tumatabi talaga sa amin yan. Ito, maharot. Silang dalawa ni Wiwi, maharot yan silang dalawa. Ngayon, tirik-tirik ang mata sa kakatulog, oh. O, di ba? Yung mata niya. Dito tayo kay Tiger. Hmm, yan si Tiger. Gina, matulog ka lang dyan, ha? Huwag kang lalabas. Bawal ikaw lumabas. Magpagaling ka muna. Hindi pa gumagaling yung sipon mo. Isang buwan na. Ilang taon na yan. Pero mas lumala ngayon yung sipon mo eh. Kaya huwag ka muna lalabas. Diba? Lumipat pa yan. Tignan nyo. Ganyan pa umihi. Dito pa talaga sa kwarto, oh. Oh. Minsan to si Tiger ulyanin eh. Oh. Tirik-tirik pa yan. Kasi, kasi ako pag ako ano, may naaamoy na mapanghi, talagang tinitignan ko yung bawat sulok ng bahay namin. Naanuhan ko kagad yan ng basang-basahan. Tapos, alcohol. Tignan mo, ayan yung ihi niya, oh, lumagpas na, oh. Kailangan na akong kumuha ng basahan. Ayan pagkainan nila. Alcohol. Saka, tissue. Hmm, hindi pa rin siya tapos umihi, oh. Tanya, ang dami niyang ihi. Grabe. Grabe, Tiger. Ang lapit-lapit ng C R. Minsan ulyanin niyan sila. Dalawa sila ng nanay niya. Alam naman nila tumae, umihi dun sa C R. Pero, ayan, ganyan sila. Hmm. Ganyan sila umihi, oh. Oh. Ang tagal, tagal-tagal pa. Ang dami niyang ihi. Tiger. Mm, tapos na. Tapos na. Tapos na po. Tapos na po ba? Umihi ka pa rin.
Uy, alis na dyan. Aanuhin ko na yan. Naiihi, nahihiya ka pa. <coughs> Hindi pa rin tapos. Sige na guys, hanggang dyan na lang. Lilinisin ko muna ang ihi ni Tiger. Bye-bye!